From Makati, pumupunta kami sa Las Piñas para lang kumain dito. Yung pork chop kasi nila dito talagang babalik-balikan mo. Dito yan sa Atoy's Porkchop, P F Resort Drive sa Las Piñas. Nung nasa pila ako para umorder, puro pork chop yung ino-order ng mga nauna sa akin. Hindi naman ako nagtaka kasi masarap talaga.
Kung titignan mo to, parang ordinary lang na pork silog.
Masarap din yung suka nila. Yung pork chop nila is so tasty and tender.
Nung una, akala ko normal na pork chop lang, pero you know what? Ito yung pinakamasarap na pork chop na natikman ko so far. Kaya kung ikaw nakagaya ko na breakfast person, for sure, magugustuhan mo din to. Isa pa sa nagustuhan ko sa kanila is yung Hungarian sausage nila. Meron silang cheesy, tsaka yung other option is yung spicy Hungarian sausage. Ang sarap din talaga nito. Ayan tuloy, napa-extra rice ako. Mm. Yung price ng pork chop tsaka Hungarian sausage is parehang one hundred twenty. Marami pa silang option kaya try nyo rin. Follow for more! Hey!